One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo, ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing ganda ng Mama Sam ninyo ngayong Sabado. Diyos ko, ang bilis ng araw, no? Sabado na agad. At ito na yung huling ano na holiday. Tapos wala na, wala na siyang holiday. By the way, so kahapon galing nga kami dun sa Dream World. Ayun yung first time ko nakarating ng Dream World sa tagal-tagal ko dito sa Thailand. Naloka naman ako ng bonggang-bongga kasi alam mo yon, um, marami kasi ako napuntahan na katulad ng Universal Studio, Disneyland. Siyempre, mapagkukumpara mo siya kasi ang Dream World kasi isa to sa mga pinaka talagang famous na ano, parang katulad nga ng mga Universal Studio dito sa Thailand. And then, ayun, uh, okay naman, masaya naman. Masaya kasi nandoon yung mga kasama ko sa eskwelahan, yung mga estudyante ko. Ayun yung magandang experience. Saka syempre, nag-rides kami nila P E teacher. Talagang, alam mo yon, grabe. Yung as in talagang kahit ayokong sumakay doon, sige lang, <laughs> go. Kasi nga, wala nga daw iwanan, <laughs> no, di ba? Walang iwanan, tapos mag-isa kang nervyos, <laughs> no, di ba? So, yun. So, nakakatuwa kasi ang saya. Yung doon sa Viking, ayun yung pinaka talagang naloka ako doon kasi grabe, kulang na lang ilaglag kami ng bonggang-bongga. Sa sobrang taas talaga ng ano, <laughs> ng yugyug. And then, natatawa ako doon kasi dapat katabi ko sila doon si P E teacher at saka si ano, music teacher. Ayoko kasi doon sila umupo sa dulo. Eh, na-experience ko na yun sa Enchanted Kingdom na naupo doon sa dulo. Ang diskarte kasi dyan, dapat doon ka sa bandang gitna. Kasi pag doon sa dulo, Diyos ko naman, Diyos ko, yung sa gitna nga lang, feeling ko malalaglag na ako. Doon pa kaya sa dulo. <laughs> Kahit katabi ko sila, never mind na lang. Kasi parang feeling ko, mas malakas pa yung sigaw nila kaysa sa sigaw ko. Ayun, doon ako naloka. Tapos syempre, kumain kami ng maraming hotdog <laughs> yesterday. Nakakaloka yung mga hotdog. Kasi hindi masarap yung pagkain doon. Tapos, Eh, may mga hotdog na tinda. So, yun na lang. Ayun na yung tinira <laughs> namin kahapon. Tapos, syempre, yung mga bata. Diyos ko, naloka naman ako sa mga bata. Yung pumasok kami doon sa, ano, parang haunted house. Diyos ko, sigaw sila ng sigaw. At may umiyak pa, nakakaloka. Tapos ayaw niyong bumitaw sa akin as in, ay nako, grabe. Pero ang masaya doon kasi syempre, yung experience mo na nakita mo yung mga ngiti nila sa labi. Ayun yung priceless doon na parang dadalhin mo talaga siya forever sa memory mo kasi parang, oh my God, ang first time ko nakarating dito sa Dream World, yung kasama ko sila. O, di ba? Yun yung masaya doon. At saka syempre, yung mga momento na alam mo yung mga kilig factor, yung mga tuksuhan, parang teenager lang. Ayaw yan ni Christine Ann Perez. <laughs> O, di ba? So yun, shout out syempre sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw na lagi naman talaga sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre kay Joal, Ryan Matugas, kay Dorothy B. Jones, kay Joey from Canada, hello! At saka syempre kay Perfecto Ensyong. Syempre, lagi din siyang nanonood dito. Ngayon alam ko nasa Guam siya. O, di ba? So yon. So syempre sa inyong lahat talaga na lagi talagang nagmamahal dito sa sa Mama Sam Vlog. By the way, eto na, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, ay nako, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga kasi hindi nyo siya magugustuhan. <laughs> Charot. So, eto na, para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa bagong Miss Earth Netherlands? Uh, di ba, ngayon twenty twenty-three na si Noah Klaus. Okay. Ang masasabi ko sa kanya, Diyos ko, ang ganda, <laughs> di ba? So, sobrang ganda. Kung ikukumpara ko siya kay, ano, kay Yllana Aduana, syempre iba yung kay Liana kasi total package kasi, tapos may beauty, tapos magaling pa, plus nandoon may body, plus yung kanyang galawan. Talagang masasabi mo, si Yllana Aduana ay total package. Hindi ka dapat nervyosin dito kay Miss Netherlands. Pero syempre, dapat pa rin talagang maghanda ni, ni Liana dito sa lahat ng aspeto sa competition ng Miss Earth. Kasi ang ino-offer ngayon ng Netherlands ay kakaibang beauty na masasabi mo, oh my God, kung beauty queen ang pag-uusapan, may ilalaban tong kandidata ng Netherlands. In fairness sa Netherlands, ha, umaatake na sila ng bonggang-bongga mula sa Miss Intercont- ano, International Queen. Tapos ngayon, meron silang pambato sa Miss Universe na, alam mo yun, transgender. Pero hindi ko alam kung malakas siya, ha, kasi pag tinignan mo siya, hindi naman siya ganun kagandahan. Lumalabas pa rin minsan yung mukhang kabayo siya. <laughs> Charot.
<laughs> Hindi, may mga photo siya na hindi naman ganun kapakpak, di ba? Saka parang feeling ko dinaan lang talaga sa makeup. Ingitera, <laughs> charot. And then, eto nga, ngayon naman yung kanilang Miss Earth. In fairness, talaga mapapansin mo ngayon ang Netherlands. Pero syempre, hindi naman porkit maganda ay pasok sa banga, di ba? Hindi din natin alam kung ano ba yung i-offer neto. Pero kung magaling siya, panalo siya, ah, di ba? So, abangan natin. Ba't nagagandahan ako sa kanya in fairness? Parang may hawig kami. Charot! So, yan. So, sige lang, laban lang Netherlands. Kaya ninyo yan. O, di ba? At pa- para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Black Beauty Pinay na lumalaban ngayon sa mga national pageant natin? Dapat ba silang manalo na at ipadala sa international pageant? To be honest, para sa akin ha, yung mga Black Beauty Pinay, iba yung ino-offer nilang kaseksihan, iba yung ino-offer nilang ganda. Di ba dito nga sa Hiyas, merong kandidata ng Black Beauty na talaga naman masasabi ko, Diyos ko, hello, world talaga ang labanan. Yung alam mo yun, yung parang nanggugulat, ang lakas, ano, strong. Kaya lang kasi, hindi ko lang alam kung binibigyan talaga o mabibigyan sila ng chance. Kasi hindi ko alam kung bakit hindi sila mailaban sa international pageant. Para sa akin, gusto ko, gusto ko iba naman yung i-offer. Why not naman Black Beauty Pinay, di ba? Yung, alam mo yun, para maiba naman, yung magulat sila, oh my God, para ma-apply talaga natin yung diversity na tinatawag, yung equality na tinatawag na wala tayong kinikilingan kahit isa ka pang mestiza, morena, at Black Beauty. O, di ba? Gusto ko yung kandidata doon sa Miss Hiyas, talaga masasabi ko, she's strong ha, pang Miss Universe. But, tulad nga nasabi ko, hindi ko naman alam kung mabibigyan sila ng chance na mai-compete sila sa international pageant. Sana, ako kasi, mas maganda yung makita din natin na ah, bakit hindi tayo sumugal sa kanila, di ba? Makita naman din natin kung ano naman yung kakayahan nila o pagdating sa international pageant. Malay mo, isa din sila sa mga makapag-uwi ng corona sa atin, di ba? From international pageant. O, bongga yan. Gusto ko yan. At ito, ang sumunod na chika, si Anntonia Porsild. Nako, parang alanganin talaga yung laban niya dito sa Miss Universe Thailand, no? To be honest, kahapon dapat pupunta ako dyan sa fashion show nila kasi meron akong imbitasyon from organization. O, di ba? Bongga, imbitasyon talaga. Yes, kaya lang, hindi ako available yesterday. Siya, pipiliin ko na makasama ko sila P E teacher more than manood ako na Miss Universe fashion show. Saka na lang yan, charot. Kasi sa preliminary, sa eighteen, ayun, pupunta ako. Saka sa kanilang coronation night sa twenty. O, yan ha. So, yon. So, magla-live ako doon.
Actually, si Anntonia, ang ganda ng mga eksena niya dito sa Miss Universe Thailand. May, may iba-iba siyang klaseng ino-offer. Ang galing din talaga ni Anntonia, saka ang bigat kalaban, di ba? Kaya lang kasi may mga umaarangkada talagang kandidata na hindi ko maintindihan na bakit parang hindi nagla-line kay Anntonia ang mga universe, <laughs> so, di ba? Kasi andiyan din si Jassy. Nako, si Jassy mukhang ito ang mananalo dito ha. Nakakaloka kasi parang, alam mo yon, may Team Vina. Si Vina naman, hindi ko lang alam kung bibigyan din ng chance to kasi wala siyang dugong ano eh, Thai eh. Ayun nung mahirap. Pero makikita mo na talagang, oh my God, ang strong ni Vina. And then ito naman si Anntonia Porsild, talagang palaban din. Kaya lang, andiyan dyan si Jassy na umaarangkada na parang, oh my God, parang si Jassy yata ang mananalo dito. But tingnan natin. So, malalaman natin yan sa twenty o sa isang linggo na. So, ngayon, si Anntonia Porsild, ang masasabi ko sa kanya, may laban naman at strong yung mga ipinapakita niyang ano, agalawan. Sabi ko nga makalusot lang to sa top five, nako, kukuda to sa Q and A. So, ngayon parang mas gusto ko pa rin manalo si Anntonia. <laughs> Kasi parang, ano, parang naaawa ko sa kanya kasi hindi talaga siya umaarangkada ng todo-todo kahit binibigay niya na yun lahat. Yung kumbaga parang alam mo yung sinasagad niya na yung sarili niya. Pero hindi pa rin siya talagang mapansin na, alam mo yun, ng bonggang-bongga. Pero naniniwala ako sa coronation night. Nako, kakabog to, promise. At etong kabugera, Diyos ko, sa Miss Equality, first runner-up Philippines. Ayun nga, nanalo nga ng first runner-up ang pambato natin na si Ann Patricia Lorenzo ng Miss Equality World twenty twenty-three first runner-up. Oh, congratulations. At least naka first runner-up tayo kaysa naman Diyos ko wala, di ba? So, ang nanalo ay si Miss Venezuela. Actually, may nakita akong picture nilang dalawa nung nag-start pa lang yung pageant. Ayun, siya yung nag-title si Miss Venezuela. Kung ganda ang pag-uusapan, syempre mas maganda syempre si Ann Lorenzo, Patricia, di ba? Si Patricia Ann Lorenzo. Maganda siya. And then, ah, uh, parang feeling ko, siguro kasi, uh, depende kasi din sa kandidata kung total package talaga eh. Hindi lang naman to ganda ang pinag-uusapan, hindi din lang naman sa galing sumagot. Kailangan din kasi talaga meron ka din puso at meron ka talagang, yung alam mo yung ino-offer na yung authenticity na tinatawag na mararamdaman yan eh, mararamdaman ng organization yan. Kaya parang feeling ko, ayun, uh, nag-first runner-up lang tayo kasi May mga kulang pa. Pero ang importante dito, at least pumwesto siya. First runner-up is a first runner-up at hindi yan matatawaran, di ba? So, congratulations pa rin sa atin at congratulations kay Ann Patricia Lorenzo. At least napatunayan niya sa sarili niya na, alam mo yun, hindi lang siya pang national pageant, kundi pang international pa. Ah, oh, di ba? So, yun. So, nako, ayaw ni Christine Ann Perez na ganyan. Maloloka siya. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling para lagi kang maganda. Kaya guys, hanggang sa muli natin chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!